Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Bago po ako magpahinga para uh, bukas eh duty na naman, gusto ko lang pong basahin yung comment ni Sir Bonkens five three seven nine. Sensya na po kung ngayon ko lang po ito nabasa. Basahin ko lang po yung comment niya. Ma'am Liz, may itatanong po ako sa'yo. Matagal ko na sana itong gustong itanong. Regarding po ito sa manoy ko. Uh, may bolitas kasi ang manoy ko, seven piraso. Wala naman sanang problema pero gusto ko na kasing ipatanggal, ma'am. Kahit bawasan ko lang at magtira ako ng tatlo. eighteen years na po ito, ma'am, sa akin. Kaso ayaw naman ng partner kong patanggal. Sabi niya, bakit daw, ano daw ang problema? Bakit ipapatanggal ko daw? So well, sir, um, yung sitwasyon niyo po ngayon na mag-asawa, eh medyo kailangan po ng um, maayos na pag-uusap. Uh, Siyempre, uh, well, sa mga hindi po kasi nakakaalam ng mga kababayan natin na nanonood, pagka sinabing bolitas, uh, ito po yung ini-implant doon po sa loob ng manoy para magkaroon po ng mga beads or yung parang umuumbok-umbok po. So, ang purpose po ng mga kalalakihan, bakit sila nagpapalagay po nito, eh baka for satisfaction po, pleasure nilang mag-asawa, or baka sila po ay medyo hindi satisfied dun sa itsura, or kaya pampalaking, pampalaki daw po, or pam, yung para sa kanila lumalaki kasi yung size, pero kasi syempre may mga beads or umbok po dyan. Yan. So, nag, uh, gusto niyo na po, sir, ipatanggal. Tinatanong po kayo ng asawa niyo, sir, kung bakit gusto niyo nang ipatanggal. Siguro may dahilan po kaya bakit gusto ninyong ipatanggal. Kaya dapat talaga eh pag-usapan po ninyo. Medyo complicated. Kailangan ito po ng maayos na pag-uusap ninyong mag-asawa. Uh, para yung desisyon is ninyo is talagang um, panatag po kayo. So, ang, ito po yung advice ko po. Okay. By the way, uh, bago po ako magpatuloy, meron po kasi akong vlog tungkol sa bolitas na pwede nyo panoorin para mas maintindihan po ninyo kung ano ba tong sinasabi ko na bolitas. Para kasi siyang mga ganito, <laughs> panali ko to eh. Parang mga beads po yan na pinapasok po doon sa loob ng manoy para, yun nga, magkaroon po ng umbok-umbok. Ayan.
So, ito na po, Sir Bonkens, ang suggestion ko po na pwede po ninyong gawin is una sa lahat, ayan, magpa-konsulta, mag, mm, magpa-schedule po kayo ng consultation. Kanino? Sa mga urologist, ay, yung mga doktor sa reproductive uh, organs. Ayan. Urologist. U R O L O G I S T. Sila po ang mag-e-explain po kung paano yung proseso ng pagtanggal, ano yung mga panganib at benepisyo na, ng mangyayaring pagtanggal po ng mga bolitas, and maiintindihan po nyo ng maayos. Kaya napakahalaga po ang pagpapakonsulta muna sa urologist. Tandaan po ninyo, huwag po kayo mahihiya. Kalusugan nyo po ang nakataya dito. Kung baga maaari, isama nyo na po yung asawa ninyo pag magpapaschedule po kayo or magpapacheck up po kayo sa urologist. Pwedeng face-to-face or um, online kung nahihiya pa po kayo sa check-up, ng ganitong pagpapacheck up. Okay po. And pangalawa, pag-usapan po ninyo yan ng inyong asawa na kalmado, dapat maging tapat po kayo sa mga nararamdaman po ninyo. Baka meron na pala kayong kakaibang nararamdaman sa inyong manoy, baka may kirot na, or basta sabihin niyo po sa kanya, dapat sabihin niyo po ng maayos. Ayan. Tapos po, sabihin niyo nga ng maayos kung bakit gusto niyo nang ipatanggal. Huwag po kayong magsisinungaling. And syempre, yung babae kasi minsan, uh, ayaw nilang ipatanggal kasi syempre, may pleasure sila siguro nararamdaman pagka mayroong ganon na bolitas. Pero, anong mas mahalaga? Yung kalusugan nyo o yung pleasure? So, titimbangin po ninyong dalawa. And, ayan, mahalaga rin po kung talagang hindi po ninyo uh, mapagkasunduan, magkaiba po kayo ng pasya. Kunwari kayo gustong patanggal, yung misis nyo ayaw, eh dapat kung pwede eh, uh, magpa-check up po kayo sa mga couples therapist para matulungan po nila kayo sa inyong pag-uusap, sa inyong mga desisyon, kung paano ninyo pag-uusapan yung mga conflict na desisyon po ninyo na yan. And ang goal po ng mga couple therapist ay para mag- masatisfy yung both sides. Okay, para magkasundo yung mga mag-asawa. Ayan.
And sir po, ultimately po, uh, sa huli, ang desisyon kung kayo po ay magpapatanggal or hindi ay uh, isang personal na desisyon. Kayo pa rin po, sir, ang magde-decide. Okay po? Pero napakahalaga na pag-usapan po ninyo na mag-asawa yung pasya po ninyo. Kailangan hindi labag sa kalooban ni misis para uh, yun nga, healthy yung pangatawan, healthy rin yung inyong pagsasama bilang mag-asawa. Ayan. Yan, muli, muli po, uh, iniimbitahan ko po kayo na panoorin yung topic ko po regarding bolitas. Dapat mapanood po ninyo ito, sir. Ganon din po sa kay ma'am. Para maintindihan po ninyo yung mga potential na komplikasyon, yung mga negative na maaaring side effect ng pagkakaroon po nito sa isang lalaki. So, may mga pag-aaral na napatunayan na may mga lalaki na naka-experience ng iba't ibang komplikasyon. Kaya dapat sana panoorin niyo po. So, hanggang dito na lang po muna. Sana ay may natutunan po kayo sa pagkakataong ito. Thanks for watching. Sana ay mm, nakinabang po kayo. Ingat po kayong lagi and mahal ko po kayong lahat. Gandang gabi po sa inyong lahat.